What's up guys? Experiment lang to guys ha. Based lang to sa mga nag-viral na tinitingnan namin. So ngayon, nag-try kami ngayon kung totoo ba yun. Yan, magluluto tayo ng itlog, saka tuyo. Yan, magpainit muna tayo. Medyo, ano oras na ba? Alas 12. So, painitin natin to guys, painitin natin. Ayan, nasa ng kalsada tayo. Try natin kung maluluto ba yung itlog ko. Ang itlog ko. Itlog, saka tuyo. So, sa tingin ko, mainit na oh. Medyo mainit na. Kasi medyo may kanipisan kasi ito eh. Kaya tingnan natin kung maluluto. Woo! Init! Lagay tayo mantika. Yan, painitin natin yung mantika. Tingnan natin kung maluluto yung itlog. Ayan guys, habang nag-antay tayo na mainit yung mantika, tagay muna tayo. Boss, tagay!
Magluto kami ng itlog.
Luluto ako ng pulutan.
Oo.
Yan guys, kasi hindi kami nakapag-outing. Yan, dito tayo mag-outing. Sa gilid ng kalsada. Cheers! <laughs> Guys, after 1 year, dito na. Try na natin kung maluto yung itlog. Grabing init. Ang oras natin, anong oras yan?
2:13.
<laughs> Kumukulo yung itlog. Grabe. Sayang yung likas bayabas natin ito. Guys, ako yung naluluto sa init. <laughs> Grabe init. So yan guys, antayin natin to na maluto siguro to. Ayan, baka tayo yung maluto dito eh. Grabing init. So yan na guys, the moment of truth yan ha. Ayan oh guys oh. Kung inano natin yung itlog, saka tuyo. Sinubukan lang natin guys para kung totoo ba talaga yung nakikita natin mga video sa mga ano, try din ako kung totoo ba talaga. Kung makaluto ba talaga yung araw. Grabing init oh. Ayan oh, yung araw oh. Ayan oh, sobrang init. Grabe, parang ako yung maluluto. Hindi yung niluluto kong itlog.
So guys, medyo may ano, improvement tayo guys, oh. Tingnan mo. Oh, ha? Oh. Tingnan mo yung dilaw. Naluto na yung dilaw, oh. Medyo natuyo yung dilaw, oh. Ah! Ang init. Ayan, oh, yung dilaw guys, oh, naluto, oh. Pero hindi naman talaga totally luto yung ano, eh. Yung ano lang, oh, yan, oh. Ilapit mo yung camera. Guys, oh, oh. Oh, yan na yung kalabasan, no, yun, oh. Medyo natuyo yung dilaw. Yan, oh. Yan, oh, oh. Ayan, oh, oh. Oh, di ba? Oh. Ayan. Medyo na ano lang siya, oh. Oh. Eh, pero hindi siya totally naluto guys. So, siguro yung mga nakita natin sa ano, talagang depende lang siguro sa lugar yon kung gaano kainit yung temperature doon, kaya siguro naluluto yung itlog o ano iniluluto nila. So, ayan, nasubukan na natin kung ano ba talaga, makakaluto ba talaga yung init. So, hanggang dito na lang po yung video natin guys. Ayan, oh. Ayan. So, hanggang dito na lang po tayo. See you part 2. Doon tayo sa bubong.